Guys, ngayon nandito tayo sa aking greenhouse para i-harvest ang aking upo na nandito sa taas. Dahil uh, ito ay malaki na ulit. Tsaka ampalaya na rin. Mag-harvest na rin tayo ng ampalaya. Ah, dapat saluhin ko kasi baka bumagsak. Sayang. Yan. Oh, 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 oh. Ayan. Yan na guys, oh. Ang laki niya na guys, oh. Oh, diba? Ayan, dito guys, harvest naman natin tong ampalaya. Ito, malaki na to yun. Pwede na yan siya. Saka itong dito, malaki na rin siya. Ayan guys, diba? Pwede na yan sila igulay. Pero itong isa dito eh, mukhang medyo maliit pa yung iba. Ayan, may nakikita ako rin sa kabila din. Ilagay ko muna ito dito. Ito parang lalaki pa to siya. So, wag muna natin siya kuhain. And then, ito naman, maliit pa siya eh. Bale, doon tayo. Kung makakaliko tayo sa kabila. Dito sa kabila, mayroon pa din eh. Bale, yung dyan eh, medyo maliliit pa yan sila eh. Palaki-lakihin pa natin sila. Ito naman ang ating isunod guys. Pipino. I-harvest na natin kay malalaki na rin ba sila. Ayan. Ay, baka ma-over ano naman kasi sila eh. Ma-over tigas ba? Ayan, ito. Matinik siya eh, kung makikita nyo. Hindi ko alam kung makikita nyo. Ayan oh. Kita nyo ba may mga tinik-tinik? May mga tinik-tinik yung pipino guys. Tapos dito, may tatlong magkakadikit dito yun. At lahat sila ay pwede nang i-harvest.
Ayan pa. Uh, mabalahibo ay maano pala, oh, mabalahibo na matinik. Uh-huh. Ah, mainit. Mainit dito sa loob ng greenhouse, guys. Yan. Tapos, ko alam kung pati to. Parang hindi pa yan. Pero mayroon pa dito isa, guys. Isa lang dito. Ayan. Ayan. Ayan ang aking harvest for today. Ito siya, oh. Hmm. Bale, dito, nung, nung una, medyo maano siya dito eh, malamig. Kaya ito eh, mga humahabol na lang sila. Kala ko nga hindi na sila makakabunga, pero dahil sa gumanda ang temperature, kabunga rin sila. Nakahabol. At ang dami pa nilang bulaklak. Saka yung aming mga bees eh, araw-araw sila dito. Kaya kung ang weather eh tuloy-tuloy na ganito kaganda ang weather ngayon, maraming pipino pa rin akong harvest dito kasi ano sila eh, napupollinate sila lagi ng mga bees dito. Dahil meron kaming beehives dito na malapit lang, kaya halos araw-araw nakikita ko yung mga bees nandito sila ba. Kaya siguradong maganda ang pagka-pollinate sa kanila. Ayan. Ito parang hindi pa yan. Medyo maano pa siya, maliit. Yung mga matataba ng ating kukuhain. Like this one. Matabang mataba na siya. Ayan guys, oh. Ang ganda pa ganito. Oh. Taba-taba niya. Diba? Ang taba. Ayan. Dito pa, mayroon pa akong naispatan dito. Ayan. Pwede na rin yan siya. Ayan. Ayan. So, ayan lang guys. Yan lang ang ating na-harvest lahat. Pero dami, ang dami nung ano, pipino ba? Ang dami nung pipino na na-harvest ko guys.